So yun mga idol, uh, bali update tayo sa ating uh, for today's video ng ating uh, biyahe. So hindi na tayo nakapila ngayon at uh, wala masyadong uh, dumating na mga pasahero. So ayan yung ating mga pasahero mga idol. Oh. Nandun sa ating jeep. So yun guys, uh, bali update tayo. Ayan yung uh, sasakyan ng ating mga pasaheros. Oh. Yan, yung jeep na yan. So bukas na tayo mga guys. At hindi na tayo makakabiyahe at kulang yung ating mga passengers.
Huwag kayo iiyak.
Kakaunti din yung ating karga ay matatalo lang tayo sa uh, diesel saka sa pagod, ha? Bukas na! Ano si Tiong Delphin? Si Tiong Delphin ang babiyahe.
What?
Oh, tinan mo naman, wala.
Baka pasahero ako magagalit.
Wag! Magagalit na si Paco mga idol! Magagalit na sa atin! Tarantado, may ating mga pasahero ba yung ating Master Jeep? So tomorrow, bukas na tayo babiyahe dahil hindi na tayo tataas ngayon.
Baliw.
At tayo ay malulugi na sa ating biyahe. Kaya tayo ay tomorrow ulit. Dahil pagka hindi naman tayo nakataas ngayon, tayo naman ang pila kinabukasan. So sana bukas makabawi tayo mga lods. So hanggang dito lang muna mga, mga kaibigan. At bukas na lang tayo at tayo ay hindi tatakbo ngayon. Bukas na lang tayo siguro para tayo ay makabawi-bawi naman sa passengers. Wala, wala mangyayari tayo sa Paco. Kung may pangarga, pwede.
Wala na nga si Paco ah.
Eh wala eh.
Ba?
Para din, para din kayo kami, bulsot.
Ala, si Kuya, si Tapes.
Wala. Wala stoppies, hindi na.
Hindi na kilala.
Bukas, baka makakabawi. O baka makakabawi tayo guys bukas.
Tatakbo na, hindi na.
Yun naman mga pasahero natin ay may doon ang sasakyan na jeep na taga doon sa Bambanan. Bale nilipat na lang natin yung mga pasahero natin at nakakainip na.
Wala.
Eh hanggang anong oras na tayo naghihintay? Alas tres na mga idol. So ang karaniwang alis namin dito ay mga one to one thirty ganun. Eh wala talaga mga lods. Hindi talaga tayo ubra. Mapapagod lang tayo sa ating uh, hanap buhay.
Huwag kayo iiyak. Huwag kayo iiyak.
So para mga idol, hanggang dito na lang muna yung ating uh, simpleng vlogs. At bukas na lang tayo pipila ulit mga lods. Lang, magandang magandang hapon sa inyo lahat. Ayun, shout out. Babush!
One million zillion jillion dillion cotillion times later.
So kinabukasan na nga ito mga idol, nung kami ay pumunta na ulit dito ni Chong Robin at uh, kami nga ay pipila.
What?
Hoy, bakit Chong Robin? Parang baliw. Hindi nga mga idol, at narito na nga ulit kami sa terminal ni Chong, yung kinakasama ni Bianan, at uh, kami nga ay pipila na ngayon for today's video. At kinabukasan na nga ito at uh, ayan, may naabutan na kami mga ilang pasahero mga lods. Sana nga mga idol ay may mga dumating pa tayong mga pasahero at nang tayo hindi naman na mabuyo ngayong araw dahil nga kahapon nga hindi na nga tayo nakabiyahe, kaya for today's video ay tayo ay titesting ngayon for today's biyahe.
What?
At ito muna mga idol yung ating kaganapan. So update tayo mga idol. Uh, narito na tayo sa paradahan ng uh, mga jeep. Ayan, nakaparada na uli ating uh, master jeep. Hindi na tayo tumuloy nga kahapon na tayo bakso sa pasahero. Wala tayong napasahero. May sampu naman siguro. Mga dose. Hindi na natin ibiyahe. Binigay na natin kay Tata Delphin kahapon. So bago. Bago tayo. Mamaya update na lang tayo mamaya pagka may pasahero na naman tayo.
Ay nakalabas ng kaunti yung pana.
Wala na pasahero kahapon.
O ay ngay wala din ay. Parang marami pa kahapon.
Ay ngayon ay oh, ay pipilitin ko na pag talagang wala pa rin.
Marami pa kahapon ay.
What? Magkakaroon. Aga pa naman. Alas nuwebe lang.
A few moments later.
Sana mga idol ay may dumating na mga pasahero at naku, pag wala ay tayo yeah. Lugi na naman tayo sa ating pagod. Ah? Kahapon ay talagang hindi tayo tumuloy at yeah, walang mangyayari sa atin. Ayo, nakay parang awan ko kung makabot kami ng Pambanan, anang kuwan, makatawid kami ng Pambanan. At aba, lakas naman ulan mga idol. Oo. Hindi lang ninyo napapansin oh, yung kuwan ah. Ayun yung jeep natin mga idol oh. Para sa mga tao. Malakas ang ulan, ay baka baha ang ilog. Sana hindi baha. Ay, pagka baha, ay tayo hindi tatawid. Para tayo maanod. So, update, update na lang tayo mga guys. At kami ngay kumain lang dito sa restaurant ni Ate Sally. Oh, sige! Sige guys, at may nagtatawag sa ating pasahero. So ito na nga guys, kaya pala ko tinatawag ng pahinante ko, tapos nung aking kadriver na habal-habal ay may doon nga palang ipapadala dito na pangarga sa Banbanan.
Wow.
At uh, wala daw nga pamasahe pala dito sa tricycle, ay abunuhan natin mga lods.
What?
At doon na natin nalaan natin sisingilin sa may-ari ng pangarga sa Banbanan. So ito muna ang kaganapan mga lods.
Harap patalikod.
Hindi, yan yan. Sa akin, tutok na.
Yung sinasabi mo.
<coughs>
Ayan guys, bunot tayo ng uh, bunot tayo ng uh, pambayad sa
Pare, ka na.
Eh, dahil doon, kung man lang ang magawa doon.
tricycle at tayo ay makakapag-abuno ng pamasahe. O, abunuhan natin ito.
Wala na na. Ay, wala na ng airpot eh.
Sisingilin na lang natin ito sa may-ari doon sa dadala nito.
Matagal na, simula nung ano. Wala na, nasa mao.
Ito, one hundred pesos.
Ay, ka na.
Okay, okay. Okay. Yun guys, binayaran na natin si Kuya.
Ito guys, yung mga inabunuhan.
Ay, ang alam ko doon
Ay!
Mabait talaga itong driver na ito.
makakakilala, yung power show kung tawagin sa Gaya. Hindi ko masyado pa. Si power show.
Mapagbigay, sa mga lalo sa mga babae.
Wow! What? Artado! Ba't sa babae na?
Sa Pampanga yun, ang ba?
Ayun guys, kakamada natin dito sa taas yung mga ibinaba.
Ay, hindi rin. Ang may kilala na yun, yung dating kasama, narito sa, dito sa...
Ito. Yan, yung mga kahoy yan. Okay naman na natin ang pamasahe dito kay kuya sa tricycle. At wala daw pasahe ito.
Ay, kilala niya.
Ito na lang natin sisingilin. Tara, let's go!
Kahit ko, pabalik ka,
So baka nagtataka kayo mga idol dahil uh, ako na nga yung driver, bakit ako pa rin yung parang nagpapahinante? So ganito yun mga idol, hindi ako kumuha ng pahinante na marami dahil nga wala tayong kikitain pag marami na tayong pahinante kasama, dahil nga yung aawasin dito sa thirty percent nung ah, thirty-five percent na hanap ng jeep ay kasama ko na yung sa pahinante doon mga idol. Ako na yung magbibigay, kaya tamang isa na lang mga idol yung kinuha kong pahinante at yun nga yung kinakasama ni Bianan. At uh, hindi din naman kalakihan yung hinahanap nitong jeep, kaya sakto lang sa dalawang magkasama, kaya ako na lang tumutulong at uh, nag-aabot, nagkakamada pagka hindi alam ni Chong yung gagawin, kaya ako na lang mga idol. So diyan nga mga idol ay yan, pinagtataas na namin yung mga pangarga dahil nga wala nang atrasan to mga lods, dahil uh, talagang tuloy na tuloy na yung ating pagbiyahe dahil pangalawang araw na nga natin ito na napospon, kaya talagang tayo babiyahe na mga lods. Dahil nga pagka wala pa rin pasahero ay talagang hindi na tayo obra at uh, hindi na tayo babiyahe dahil uh, ibibigay na natin ito sa kinabukasang pipila pagka ganun wala pa rin tayo pasahero mga lods, dahil alangan na maumahon tayo na sa, tama lang pang krudo. Kaya nga nung nauna kong biyahe hindi ko alam na pwede pala magpass ng biyahe. At yun nga mga idol, uh, bumiyahe pa rin tayo maski lugi tayo. Bali nakahanap lang kami ng tatlong libo na yun mga idol, pang krudo pang kailang namin ng mga kasama ko. At wala nga tayong hinanap nung araw na yun, nung unang biyahe ko dito sa pagpila nitong jeep na ito mga idol. Dahil nga wala tayong idea kung bakit na hindi tayo pwedeng tumaas at yun pala ay pwedeng hindi pwedeng tumaas pag lugi. Gawa ng ganito pala yung sabi niyong dispatcher, pagka wala ka daw pasahero at uh, malulugi ka sa biyahe, pwedeng uh, bukas ka ulit at ibigay mo na yung pasahero doon sa kung sinong aahon mga idol. So kung walang aahon ay di yung pasahero ay di magpapabukas na. Pero kung may aahon naman mga lods ay di yun, madadala natin yung Maipadala natin yung mga pasahero at sasakay na doon sa babiyahe papunta ng Bambanan, uh, bye-bye, kung saan doon sila sa Bambanan. So yun na, nung malaman ko na pwede palang ganun, ay di, hindi na tayo nagpipilit bumiyahe ka, ka tayo ay lugi. So ipinapabukas na natin yung ating biyahe. Kaya itong biyahe natin ito mga idol ay pangalawang days na natin to. Kaya ayun, sa awa naman ng Diyos ay nakabiyahe na naman tayo. At uh, ayun, fast forward nga pala tayo at narito na tayo sa may kukuha natin ng pangarga sa may tindahan mga lods. At bali nga yan, hindi na tayo diyan bumaba mga idol at pumarada lang tayo diyan saglit. Tapos kinuha na nga nung aking pahinante ni Chong yung kinakasama ni Bianan. At gumorabis na nga tayo mga lods. At ayan, ito na yung kaganapan mga idol at narito na tayo sa Barangay Sablang.
Tara guys, baba tayo ng mga pangarga. Nandun sa bubong. Yung lahat ng pangalan ng ano. Tara, baba natin yung mga dalag sa bubong. Ang pangalan.